Halina, ating pasyalan ang abandonadong bahay na ito dito sa gitna ng kagubatan. Pinaniniwalaan na ang bahay na ito ay pinatayo pa noong nineteen sixty-seven. So pinaniniwalaan na maraming kababalaghan daw ang meron dito sa bahay na ito. Halina't atin nang puntahan at titigan ang mga kapaligiran dahil ang bahay na ito ay nababalot ng misteryo. So sa paglinga-linga ko at pagbibideo ko, marami akong napansin na hindi ko nakikita. So mga, mga kaluluwang ligaw daw ang meron dito sa bahay na abandonadong ito. So titigan ng mabuti kung may nahagip nga ba ang aking kamera. Kung mapapansin nyo, itong bahay na ito ay nababalot na ng mga ka-, makakapal na damo at kung ano-ano pa. Sabi nga nila, may malaking ahas daw na gumagapang sa damo at sa bahay na ito. So, kung mapapalingon kayo dito o mapupunta kayo man dito, makikita nyo ang bahay na ito.